Driver na kahawig ng international actor na si Vin Diesel, nasangkot na naman sa panibagong road rage sa Quezon City. Narito ang News Scoop.
Naghahamon ng away ho, oh.
Kung gusto mo, sa enforcer na lang tayo. Sa enforcer tayo, magpulis na lang tayo.
Ay, ba't po may dala po kayong ganyan?
Ha? Bawal ho yan.
Tila hindi nadala ang lalaking ito kahit nabigyan na ng show cause order ng Land Transportation Office sa una nitong insidente ng road rage. Tila umulit pa rin ang sospek na muling nahulikam habang may kinokomprontang driver. Dahil sa pagiging malikhain ng netizen, binansagan pa itong low-budget Vin Diesel dahil sa may pagkakahawig ito sa American actor na si Vin Diesel dahil sa ulo at fit na fit na suot nitong damit. Bago pa ito, unang lumitaw ang viral na lalaki sa kahabaan ng Fairview, Quezon City. Makikita sa viral video ang pagbaba ng lalaki sa hindi malamang dahilan at pinababa ang truck driver habang kinakalampag ang pintuan ng truck. At ngayon sa pangalawang pagkakataon, nasangkot ulit sa isa na namang away trapiko at pareho din ang siste. Nilapitan nito ang nakagitgitang kotse at pilit ring pinababa sa sasakyan. Nang hindi nakinig sa kanya, bumalik ito sa sariling sasakyan at kumuha ng pamalo. Dahil sa insidente, agad na umaksyon ng L T O at naglabas ng show cause order at ipinadala ito sa rehistradong may-ari ng sasakyan. Sa S C O na inilabas ng L T O, inutusan ng rehistradong may-ari ng sasakyan na humarap sa tanggapan sa January seventeen. Samantala, hinimok ng tanggapan ng rehistradong may-ari ng sangkot na sasakyan na makipagtulungan sa ahensya. Kung hindi, mapipilitan ng L T O na gumawa ng desisyon batay sa mga ebidensyang ibinigay. Maring maharap sa kasong paglabag sa obstruction of traffic as a result of the heated altercation at kanselasyon ng driver's license. Nagpaalala naman ang L T O sa mga motorista na laging maging kalmado sa kalsada para iwas away trapiko.